Ito yung bago kong biling kapote. So tatry ko kung okay ba siya. <laughs> So ayan. Hello Kitty ba yan? So actually itong uh, ano na to, itong kapote na to ay for back ride lang or pasahero. Ayan. Ayan. Pero may botones, may zipper, so medyo hindi hassle maghubad at magkabit. Ano? Para lang siyang ja ay masikip sa akin. <laughs> So tama-tama lang talaga siya pang back ride. Ito nga pala yung bago kong uh, biling uh, raincoat sa Shopee. Kasi hassle kasi pag up and down eh yung uh, kapote. So hassle magsuot, mag magtanggal, magkabit. Kaya bumili ako ng isa pang ganito, pero yung nabili ko ay medyo maliit. So, pero siguro tama naman to sa mga magiging angkas lang. Kasi yung isa ko, yung uh, pinaka una kong nabili, na-expand yun eh. Na-expand siya ganon. So pwede mo siyang paliitin kasi may botones siya sa gilid. Papaliitin mo siya parang ganito. Pero yun, malaki. Kaya medyo hindi siya ganito kasikip. Uh, magkano, magkano ko ba nabili to? two hundred fifty? O one eighty? Ah, two hundred fourteen. two hundred fourteen o two hundred forty? <laughs> Sa ganon, mga ganon. Pwede ba yun? Nasuot yung kamay dito. <laughs> May ano, meron siyang tag dito. Meron siyang extra. Ganyan, no? <laughs> So isusuot ko rito, ganyan. Ganon. Ah, pag naglalakad ka, pwede. Ay, ano. <laughs> May sobra para sa kamay. Hawak mo yung ano, eh, no, ganyan, no. <laughs> Okay din eh, no. Kasi minsan kasi pag malakas yung ulan, nasa lumalakas yung patak. Tapos nakaganito yung kamay mo. Ano, ang sakit. Ang sakit pag tumatama. <laughs> Ayun, no, may protection siya. <laughs> Galing.
Nice.
Sa kabila parang hindi pwede kasi mag-aano ko ng brake eh. Ayun, no, tulad yan, ganyan. Oh, medyo alanganin. Pero pwede din. Pero parang alanganin. So ayan, oh, ganyan, oh. <laughs> Galing. So ah, ganito nga lang. Parang andulas, ayaw gamitin. Nakailang ako. Ayan, ayan, nakailang ako. So kaya, kaya naman tiisin yung patak ng ulan eh. Yung uh, pag malakas, mas masakit yun sa balat pag tumatama.
Kaya siguro naglagay sila ng pasobra na ganito. <laughs> Galing. So mababasa ka pa rin naman pag ganito kasi open yung ano, ayan oh. Open yung uh, pantalon mo kasi hindi naman na, nasasagad zipper pababa. So pwede naman siya ibutones kaso hindi ka makakagalaw. Kasi naka, hindi makakabuka-buka yung hita mo kasi nakabutones. So hindi ko binutones yung ano, uh, pinaka uh, ibaba. So kaya pag uh, malakas yung ulan, mababasa yung pantalon.